Nakighiusa ang sikat nga Kapuso Love Team nga BarDa nilang uh, Barbie Forteza ug David Licauco sa kasaulogan sa Philippine Independence Day. Nangimbitar sila sa pagsuporta sa ilang bagong programa nga Pulang Araw, sama sab sa gihimo sa ubang bida sa programa. Anang report ni Nico Serino.
Sulob ang Filipiniana, mitambong sa Independence Day celebration sa Mandaue City, sila si Barbie Forteza ug David Licauco. Mainiton silang gihangop sa mga city officials. Sa hamubong programa, gihimo ang flag raising, pagyukbo sa ika-one twenty-six katuig sa kagawasan. Gibida ang lain-laing cultural dances nga gisaksihan sab sa mga bisita. Sa hamubong speech, gidapit nila ang mga tao nga suportaan ang umaabot nilang groundbreaking family drama series nga Pulang Araw. Karong Hulyo na kini masaksihan, una sa streaming platform, dayon sa telebisyon.
Hango po ito sa totoong kwento ng mga Pilipino na siyang nagsakripisyo para maabot natin ang kalayaang natatamasa natin ngayon. Kaya sana po suportahan po ninyo.
Gikalipay sa BarDa Love Team ang talagsaong kahigayunan nga makaapil sa Independence Day activity sa paghatag og importansya niini.
Ngayon dahil sa Pulang Araw and uh, dahil uh, nakapunta kami sa ganitong klaseng event, eh, mas makita mo yung true meaning of uh, Independence Day.
To be honest, ito po ang aking um, unang beses na mag-participate sa um, Independence Day na program po. And to do it here in Mandaue is such an honor for the both of us. And ang saya kasi ramdam na ramdam mo talaga yung nasyonalismo ng lahat ng nandito ngayon.
Sa pikas bahin, ang ubang mga bida sa Pulang Araw nakigsaulog sab sa Adlaw sa Kaugalingnan. Ang Davao City ang gibisita ni Alden Richards. Samtang sila si Dennis Trillo ug Ashley Ortega niduyog sa selebrasyon sa Tarlac City. Kauban nila si The Clash champion Marian Osabel. Samtang si Sanya Lopez, ang Kapitolyo sa probinsya sa Batangas ang gibisita ug nakig-uban sa flag raising. Kauban niya ang laing The Clash Grand Champion John Rex paghandom sa Independence Day. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.